Hi mga lalabs! For today's video, samahan niyo muna kami at kami ay pupunta sa may Lucban, Quezon. At ito nga guys, kagabi umalis kami ng bahay mga 9:30 at bumiyahe na nga kami papuntang Lucban, Quezon. At talaga naman napaka-traffic dito sa may papuntang Muntinlupa hanggang Laguna. Diyos mio, Marimar, super pagoda talaga kami. At pagkadating nga namin sa hotel, ito tingnan mo naman, todo higab na talaga ako. At talagang pagod na ang person, pagod na ang mga katawang lupa namin. At syempre guys, pagkapahinga nga namin, pagkagising sa umaga, ito naman nagpapakit na at palabas na kami ng hotel, di ba? Medyo fresh na kasi nakaligo na. At ito tingnan nyo naman, di ba? Nagpapakit talaga ang ninang lalabs nyo, Diyos mio. Bagay ba ako sa ganitong outfitan? Ay, ganon. <laughs> So tingnan nyo guys yung panahon at nagising nga kami kanina, mga 5 ay umuulan na talaga siya na malakas. Buti na lang medyo tumila na nung palabas na kami ng hotel. At tingnan nyo naman, no, di ba? Ambon-ambon na lang. Kasi nga, ang purpose talaga namin kaya umalis kami ng gabi para makapahinga kami kasi di naman talaga kakayanin namin na biyahe tapos balikan din ulit. Kaya ginawa namin, nag-hotel kami para makatulog kami kahit papano. At kinabukasan, ito na nga, biyahe na kami papunta sa may simbahan sa Kamay ni Jesus. At habang nasa biyahe nga kami, sabi ko, eh, nagugutom ako. Kaya naman pagkadating namin dito, nag-decide muna kami na mag-almusal muna. At ito nga yung in-order namin, yung kilalang kilala na longganisang Lucban, Quezon. Tapos eh, may pritong talong, bagoong alamang at itlog. At alam nyo ba guys, Diyos mio, Marimar, pagkamahal-mahal ang pagkain dito, ito lang yung order namin, 400 plus na. So kaya kung pupunta kayo dito ay mas mainam na magbaon kayo ng pagkain kung kaya lang din naman magluto kasi mas makakatipid kayo, mas makakamura kayo. Tapos, ayun, pagkakain namin, okay na, nabusog na yung aming mga dragon. Ito, dumiretso na kami sa loob para naman makapunta na kami sa simbahan kasi gusto namin maka-attend ng mass, ganyan. O, diba? Tayo'y magpapasalamat muna sa mga nakakamit nating biyaya mula sa Kanya at syempre, hingi tayo ng gabay at patnubay na sana tayo ay makagawa lagi ng mabuti sa isa't isa or sa bawat isa sa atin, ganyan, na sana umiral na yung pagmamahal lang, ganyan, o diba? Ay, Diyos, ang bait ko ngayon ha, wag niyo na, pagbigyan niyo na talaga ako. So, ayun nga guys, hindi ko na vinidyohan yung during nung sa misa kasi bawal and, ay, hindi naman siya bawal. Actually, respeto ko na lang din yun sa ano ng during mass na hindi ako nag-video, kaya nakapag-video ako nung after mass na. Ayun nga, ito, smile pa ako, and after nung sa simbahan, ay pumunta na nga kami dito sa Wishing Well, and sana pagkatapos ito, aakyat sana kami dun sa may grotto ng Kamay ni Jesus. Kaso sobrang bumuhos talaga yung napakalakas na ulan, kaya naman hindi na kami nakaakyat kasi tingnan nyo naman yan guys, and madulas din yung daanan dyan, tapos wala kaming payong, kaya sabi namin, Hindi na muna kami aakyat, papalipasin na muna namin this year yung pag-akyat sa taas kasi dapat talaga guys, umaakyat talaga kami doon sa taas. And pag nakarating ka kasi sa taas, alam mo yung ang sarap sa feeling. Kaya naman sobrang lakas ng ulan, sabi namin eh uuwi na kami.
At syempre guys, iba-iba man yung hiling natin.
Tapos eto, mag-picture-picture muna dito.
At isa lang naman ang lagi natin gusto, di ba?
Ay sakto, nagvi-video pala, Diyos mio.
Yung tayo ay mapabuti at maging mabuting tao sa araw-araw.
Tapos may dadaan pa, kaya naputol yung pagpapakyut ko dito, yung pag-aura ko.
At ito nga, nagpi-picture-picture na nga.
<laughs> So pagbigyan niyo na talaga ako guys.
Galing na kami ata nito sa simbahan. Ang lakas talaga ng ulan, di na kami nakaakyat doon sa taas.
So ang kwento kasi niyan guys, kaya kami pumupunta dito yearly kasi ang asawa ko si Anthony is may panata siya dito.
And nakakatawa nga yung ano ni Father kasi alam niyo yun, ang ganda ng parang ng sermon niya, gano'n na.
Nakalimutan ko na yung kwento niya sa akin kung bakit siya nagkaroon ng panata dito.
Yung mga gano'n ba tawag doon? Yung sermon, ng sermon ni Father.
So parang may something na nangyari na natupad doon sa hiling niya nung simula nang nagsimba siya dito.
So sobrang ano, sobrang nakakatuwa yung mga gano'n na. 'Di ba minsan kasi wala man nagsasabi sa atin ng gano'n.
Kaya naman, ayun, yearly na siya pumupunta dito tuwing birthday niya.
Minsan kasi alam naman natin na kailangan natin ganito, sundin lang yung pananalita ng Diyos, hindi lang sa salita, pati sa mga gawa, ganyan.
On or before ng birthday niya. Ay, pasensyahan niyo na naman ako'y kinakapos ang aking hininga sa pag-voice over.
And nakakatuwa kasi
So after nga noon guys, ito na kami, biyahe na kami, pauwi na kami nito.
gumagaan yung mga pakiramdam natin, lalo pag may mga problema tayo, pag lumalapit tayo sa mahal na Diyos, ganyan, eh, gumagaan yung ating mga pakiramdam.
At tingnan niyo naman talaga yung daan. So sa ating mga biyahero-biyahera dyan, kapag umuulan ay dahan-dahan lang po sa pagdodrive ta talagang mahirap di ba, mahirap malagay sa peligro yung ating mga buhay.
Kaya naman guys,
At huminto na naman nga kami kasi talagang bumuhos na naman yung napakalakas na ulan, ganon. Eh, as usual, nabulol naman ako dun sa part na yon. At ito na naman ako, syempre magpapakyut. May time na naman ako magpakyut sa camera. Pagbigyan nyo na talaga ako kasi ganon nyo na lang talaga. Unawain nyo na lang ang lalabs nyo na nagpapakyut lagi sa camera kahit takyut naman, charis. <laughs> So, ayun, sobrang huminto talaga kami kasi napakalakas. Parang hindi ko na mabilang kung nakailang hinto na kami dito kasi yung napakaano talaga ng ulan, ang badbad talaga ng panahon sa amin during nagbabiyahe na pauwi galing sa simbahan. And dito, yung binivideohan ko talaga dito guys, is yung mga ibon na, yung kulay puti, napakadami. Kaso nakalagpas na kami, kaya yun na lang yung nakuhaan. So, yun, hindi na nakita yung mga ibon talagang malapitan kasi super late na. And ito, nakita ko na naman yung windmill dito sa may Pililla Rizal. Na gandang-ganda ako pag dumadaan kami dito. Kaya lang guys, ang pag-view kasi dito, ano, parang may bayad. And ayun nga, may private viewing na para makapasok ka talaga dun sa may loob. Sabi namin, wag na kasi sayang din naman. Kaya dito lang kami sa bungad. Ayan, tingnan nyo naman, o, diba? Sa bungad lang talaga kami nag-video, nag-picture, and okay naman, o, diba? Napapaano talaga yung aking pag-voice over, my God! So, ganito po ako mag-voice over. Talagang minsan hindi ko yan kinakat para alam nyo rin naman at sobrang nag-i-effort talaga ako sa pag-voice over na nagkakanda bulol-bulol talaga ako. Pero ito, ang cute-cute talaga ng windmill, o, diba? Yung pinakailis niya, Diyos ko, napakalaki, ang ganda. O, diba? Alam niyo yung ano, diba? Sino ba nakarating na sa inyo dito? Ayan, kayo din ba gustong-gusto niyo makaano dito, napunta? At tingnan niyo naman yung daan, diba? Konti lang yung mga sasakyan. And syempre guys, paalala ko lang lagi sa lahat na tayo ay magdahan-dahan lang pagka nagbabiyahe, huwag tayo makipagkarera. Dahan-dahan lang at tayo naman ay makakarating sa ating mga pupuntahan kahit dahan-dahan yung ating pagmamaneho, diba? Mas mainam ng ligtas kasi alam nyo ba guys, May nadaanan kami dito na hindi magandang nangyari and sana nga buhay si kuya yung doon sa nadaanan namin. In-upload ko yun kanina kaso nga nagka-violation ako kay Mamita kaya tinanggal ko. So yun lang, ingat-ingat kayo palagi at kapag ka inaantok, magpahinga muna kayo, wag muna magtuloy-tuloy sa pagdadrive. Ipahinga nyo yung mata nyo, yung antok nyo at i-check palagi yung inyong preno ng mga sasakyan. So don't forget to like, share, and follow, and aasahan ko kayo sa susunod ng aking mga video. Like, share, and follow. Maraming maraming salamat mga lalabs. See you on my next vlog guys. God bless you all and sana magkaroon tayo ng peace of mind sa ating mga puso't isipan.